Ayan po mga kaibigan, yung ating pong uh, mga alagang uh, manok. Yun oh. Kung akala mo ba ay uh, ha? Isang lahi lang sila. Ha? Pero mga kaibigan, dalawang klaseng lahi po yan mga kaibigan. Ha? Hindi po yan sila uh, yung pure talaga na native chicken. Yun mga kaibigan, tayo po ay nag-alaga ng ibang lahi po ng uh, manok dahil uh, may nakita po tayong uh, magandang benepisyo po ah, nitong uh, bago nating inaalagang manok mga kaibigan. Kung inyo napapansin, uh, ang kulay po nila ay iba't ibang kulay talaga ng uh, uh, ating mga manok. Ito, yan, yan, oh. Nasa uh, four months na po sila mga kaibigan. Yung medyo maliit ay nasa ano yan, uh, three months to four months po mga kaibigan. Ayun. At uh, bakit po ba tayo ah, nag, uh, uh, nag-alaga ng bagong lahi? <laughs> Siyempre naman mga kaibigan, dahil po sa yung ibibigay na benepisyo po sa ating pong uh, katawan mga kaibigan. Ayan po, sasabihin ko na po sa inyo, ah, wag nang paligoy-ligoy pa. <laughs> Okay, diretso na tayo. Mm. Huwag kalimutan, Anthony Dal Vlog mga kaibigan sa ating pong uh, munting channel. Okay, kung inyo napapansin mga kaibigan, itong uh, mga kulay black mga kaibigan, oh, may mga kulay black dyan, ay uh, yun po ang tinatawag po na black meat mga kaibigan. Ha? Uh, sa ibang lugar, uh, tulad sa Indonesia, may tinatawag na ayam cemani. Yan, na kung saan ang kanila pong uh, uh, yung laman ay uh, black talaga mga kaibigan. Kaya tayo naman ay nakakuha po tayo ng mga ganitong klaseng uh, mga black meat mga kaibigan. Ha? At uh, meron po tayong pinagkukuhaan. At ganun po, ang uh, Mindanao, may tinatawag silang patani. <laughs> Patani mga kaibigan, ha? Uh, isa sa mga black meat po ng Mindanao. Ayam Cemani. At ganun po ang uh, yung uh, sa China, yung Chinese chicken, yung tinatawag na silky, ay meron din pong black meat. Ito mga kaibigan, pakita ko po sa inyo, yung mga itim nito ay mga black meat po, po yan mga kaibigan, dahil uh, napakababa po ng uh, kolesterol nitong uh, mga black meat chicken. At ito ay nagbab- nagbibigay din po ng magandang uh, benepisyo sa ating katawan. Ah, nagbibigay ng uh, pangpaganda po sa yung pag-flow, blood, sa yung, yung flow po ng dugo mga kaibigan. Ah, nagbibigay ito ng uh, ah, yung magandang daloy ng dugo at nagpabababa po ng uh, blood pressure at nagpapaayos po ating pong uh, ang tawag ito yung uh, yung tinatawag na uh, makaramdaman mga kaibigan, uh, nagbibigay po ito. Maganda po sa makaramdaman na tulad ng high blood pressure, yung uh, ano pang ibang, basta marami pa. Kasi ito ay uh, mayroon siyang uh, anti, ah, antioxidant, ah, inflammatory, ah, itong mga ano mga kaibigan, nagbibigay ng pangpalakas sa ating pong enerhiya itong uh, black meat chicken. Kaya dito tayo mga kaibigan, isa sa mga napili natin ang black meat chicken ay bihira lang po ito. At isa pa, at hindi po ma- mahirap alagaan dahil sila po ay lumalaban talaga sa mga yung mga virus, ah, sa mga virus po sa manok mga kaibigan, ah, hindi basta-basta po sila na ah, sa, mag, mag, makasakit, kundi matibay po sila mga kaibigan. Kaya isa po itong ating pong uh, nakita na black meat chicken mga kaibigan, ha? Okay, uh, sa next po ay ipapakita ko po sa inyo din yung magkatay po tayo ng black meat chicken. Pero ngayon hindi pa tayo pwede kasi medyo maliit pa ito. Ayan mga kaibigan, ha? Eh, update natin sa ating pong uh, pag-alaga ng manok. Ngayon nagpapakain po tayo, ha, ng uh, merienda sa kanila. Face muna ating pinapakain muna kaibigan. Pero tayo po ay nagbibigay din po dyan ng mga organic mga kaibigan, tulad ng uh, uh, balani, yung uh, ano ng saging, ha. Okay, napapansin oh, mga da, ano ng saging dyan, puno ng saging at pong pinapakain. At yung mga tinatawag dito na kanggos. Ano yung kanggos? Ang kanggos yung uh, kamuting kahoy mga kaibigan, no? Doon, no? Isa sa mga pinapakain po natin dito sa ating alagang manok. Ngayon, ating pong kinikulong ito ang ating mga alagang uh, manok dahil po meron po tayong mga predator dito tulad ng mga bayawak mga kaibigan. Dito sa aming uh, paligid ay maraming mga bayawak dito dahil marami itong mga kahoy at saka sa may bandang baba ay meron itong uh, maliit na tubig, kaya ito uh, dayuhin ng mga bayawak. Okay, para safety naman, ah, dito tayo sa ating pong uh, uh, kinukulong po natin sila. Ayan po. At uh, pakita ko po sa inyo isa sa pang uh, isa pang uh, black meat ko mga kaibigan na talagang gawin kong uh, breeder talaga. Okay, let's go. Punta tayo. Eh, ito na mga kaibigan yung ating pong uh, gagamitin na uh, breeder, you know. Yan, black meat po yan mga kaibigan. At yung isa din, oh, kung yun makapapansin ay talaga naman, oh. Oh, kamukha siya ng uh, silky, ha? Silky chicken mga kaibigan. Kasi ang silky chicken ng uh, Chinese ay uh, uh, white. Yan, white po yung mga kaibigan. Pero sa atin mga kaibigan ay black po, ha? Silky siya pero black. <laughs> Kakaiba, no? Yan, magkapatid po yan. At pero hindi po yan pwedeng i-breed po natin dalawa kasi magkapatid po yan. Kaya ibahin po yung iba po yung pwedeng i-breed itong uh, ah, yung babae at lalaki, magkaiba po yan. Ayun, yung papansin, uh, talagang black na black po yan mga kaibigan. Maging uh, buto niyan, maging yung kanya pong uh, mata. Yan, nasaan na? Huwag, huwag kayong alis. Yan po sila mga kaibigan, oh. Yun. Kaya yun next po natin na magiging uh, palahi, palahian natin mga kaibigan. Hmm? Yung um, black meat chicken po natin. Ayun. At uh, meron naman tayong uh, paparami. At unti-unti ko din pong uh, uh, kinakatay yung iba pong mga mga native chicken ko mga kaibigan. Dahil uh, yun nga, gusto po natin na uh, yung maganda na ibigay ng uh, uh, nutrients po sa ating pong uh, katawan. Yan po sila, black meat chicken. At uh, sa iba pang impormasyon, pwede kayo mag-search po about uh, black meat chicken mga kaibigan. Ha? Okay, ito ay upgraded to mga kaibigan. Okay, let's go! At pupunta naman tayo doon po sa ating pong uh, isang ang mga sisiw pa mga kaibigan na black meat chicken din. Okay, let's go!
Okay, dito po tayo sa kabilang kulungan mga kaibigan. Meron din tayong mga, ito na, mga black meat chicken mga kaibigan, maka, mga kaibigan ito. Ayan o sila oh. Ayun. Ayun, kung mapapansin talaga ay kamukha talaga siya ng mga natural na native chicken. Pero ito mga kaibigan ay black meat chicken. Okay, meron na po tayong nakita dito na lalaki mga kaibigan. Ayan oh, meron siyang tinatawag na palong. Ha? May palong mga kaibigan. Okay, halika, halika. At uh, ito ay walong piraso mga kaibigan. Uh, seven pieces po sila. At isang lalaki. Wow, grabe naman oh. At makapagparami tayo nito. Yan oh. Kaya dito merong uh, ilan ito? Walo, pito po ang babae mga kaibigan. Yun oh. Ayun, nakakuha naman tayo ng black meat chicken. Okay. At uh, marami tayo dito. Ayan. At uh, siyempre naman, i-endorse po natin to sa ating pong mga kabakyard. <laughs> Sa mga mahilig mag-alaga ng manok na magkaroon din sila ng black meat chicken. Dahil ito po ay uh, maganda po sa ating pong uh, kalusugan. Ha? At napakababa ang kanyang kolesterol. At high protein mga, mga kaibigan na kung saan ah, need po ng ating katawan. Okay. Para kayo nainitan dyan ah. <laughs> Okay, yan mga kaibigan. Ito ay one month old na po sila. Kaya kung napapansin, ang ating pong uh, uh, itong uh, mga native chicken mga kaibigan, ah, pero black meat siya. Okay? At uh, upgraded na po ito mga kaibigan dahil ating pong kinokross ito sa mga malaking manok po yun. At next po ay ipapakita ko po sa inyo yung ano po yung ati aki pong ginagawa para lalong uh, mag-upgrade po yung ating uh, mga manok, ha? Dahil ang manok kasi na yung mga native chicken, mga native na mga kaibigan ay magtitimbang lang po ng one point two, one point three, pinakamataas ng one point five kilos. Pero ito mga kaibigan, iba na po ito. Ay, yung ating pong ano, uh, manok, medyo matataas na po ang timbang nito kung uh, pag, pagtamang edad na. At ngayon, meron po kong bagong breeding mga kaibigan. Ginagamit ko po yung tinatawag na basilan o huluwano ng Mindanao. Uh, na kung saan mga kaibigan ay uh, mga malaking klaseng manok mga kaibigan ay ayon po ay aking pong ginagamit ngayon sa pag-crossbreed po ng uh, black meat chicken. Wow! Okay, next. Papasilip ko sa inyo at kung paano ko pinaparami yung uh, mga black meat chicken na gamit po yung inahin ng uh, basilan o huluwano na tawag mga kaibigan. Okay, yon po mga kaibigan, no? Uh, sila, sila po ay may lahi po itong ano, uh, may pagkasilky mga kaibigan. Hmm? O ng uh, Chinese chicken, pero iba po sila. May may sulong po ang uh, you know, uh, yung bandang taas, kaya may ano to sila, may dugo po itong uh, uh, <laughs> uh, Chinese mga kaibigan. <laughs> Yan tawag na silky. Yan. Pero ito upgraded na siya. Upgraded na po siya. Okay. Yun sila. Yung ating pong uh, mga black meat chicken mga kaibigan. Okay, sa ating mga pinapakain, upgrade that upgrade. Ah, ah, uh, ano po natin, ating mga pinapakain po natin dito ay uh, commercial feeds muna dahil maliit pa po sila. Ah, pero naghahalo na po tayo ng
Hello po mga kaibigan, uh, thank you for watching. Shout out Ate Joy seven two one, Lola Vlog, Ina Carpenter, yan, uh, Kabayag Money dyan po sa Australia. Shout out po sa inyong lahat dyan. Okay, please subscribe, like and share sa aking video. At uh, sana magkaroon tayo ng uh, black meat chicken sa ating pong mga tahanan. Thank you for watching. God bless us all and to God be the glory.